Ay, sorry. Ito, oh, yan. Okay. Enjoy!
Ay, can I order one slice of blueberry cheesecake and one cappuccino, please?
Ay, be, isa daw ano, cappuccino tsaka blueberry cheese.
Um, palimos po.
So, sorry, wala akong barya eh.
Eh di, di buo, buo. Pwede naman buo ah.
Isa, isa iba na lang, sorry.
Sige na, akla. Pahingin na, palimos, palimos!
Ay, I know!
Palimos nga!
Uh, miss, can you, can, can you
Palimos!
What?
tell him na ano, palabasin niyo naman
What?
Sige na.
siya.
Can't you see, ha? I'm busy, oh. I'm taking a selfie.
Kunti lang naman eh. Kahit...
May bag! Asan ba yung manager niyo dito?
Na! Arte-arte mo naman eh, oh.
Ay, ma'am!
Oh.
Ma'am! Hi, ma'am.
Kamusta?
Um, ma'am, may kumusyon.
Oh, ano nangyayari? Bakit?
Excuse me, can you like, th- this beggar is getting too aggressive. Can you like, uh, ask him to, you know, leave me alone?
Ay, sandali lang, sir, ha?
Namamalimos lang naman eh.
Eh, hindi ko yung trabaho.
True.
Oo!
What? Nasa loob tayo ng establishment nyo. Wala kayong security guard, hindi dapat kayo yung nagpapalabas sa kanya.
Ay, nako, don't tell me how to do my job, okay? Kita mo? The door is open. Pwede kang umalis. Huwag mo na kaming idamay dyan sa kaartihan mo, sir!
Ah.
O M G! Is this for real?
Na.
Ah!
Ay!
Super Mamshie!
Who's this?
Yes. Anong mapait na eksena ite na mas mapait pa sa black coffee with sugar?
Super Mamshie, help me! Sila kasi ayaw nila ako tulungan. Kanina pa ako kinukulit nitong beggar na to.
Ay, hindi po nga namin yung trabaho, sir, di ba? Hindi naman namin kasalanan na hindi mo kaya ipagtanggol yung sarili mo, di ba?
Oo nga.
True, true, true. I agree, I agree.
What? So fault niya na hindi niya kaya ipagtanggol ang sarili niya kasi akla siya? Ganun ba?
Oo! Tsaka hindi namin kasalanan na ang laki-laki niya, pero ang lamya-lamya niya. Tingnan niyo naman, kaya niya yan!
Aba, aba, sinabi mo pang malaki siya, malaki siya.
Nag-iinarte!
Ay, pasmado pala ang bunganga bes ni Tay eh.
Oh?
Sandali, eh, sino ka ba? Tsaka bakit ka nandito, ha?
Aba! Hindi mo ako kilala?
Hindi!
Lahat sila kilala ako! Ikaw lang ang hindi nakakilala sa akin! Well, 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 well. Ako si... Super Mamshie, ang tagapagtanggol ng mga aklang inaapi.
Oh, tagapagtanggol.
<laughs>
Eh di, ipagtanggol mo yung aklang yan!
Oo nga, go!
Oo nga.
Oh.
Mamalimos lang eh.
Go ahead!
Of course, ipagtatanggol ko siya with pleasure.
Okay.
Hoy, watch and learn.
I'm watching.
Ang ingay mo! Excuse me. Mawalang galang, mawalang galang lang po, pero hindi po kayo pwedeng pumasok sa loob ng tindahan or restaurant.
Mamalimos lang. Eh, bakit? Namamalimos lang naman ako. Anong masama doon?
Ay, wag, wag, wag ho kayo magagalit, ha? Okay? Um, pwedeng mahiram?
Hmm. Bibigyan mo ba ako ng limos?
Ang ingay naman niya.
Uli-uli. Pag mamamalimos kayo, ha?
Hmm.
Manghingi ka ng maayos. Hindi yung namimilit ka. Okay, okay. Okay. O, diba? Diba? O.
Oh my gosh!
<laughs>
Super Mamshie, thank you! Eh, lilimusan ko naman dapat siya eh.
Correct. You know what, Nakshi? Happy to serve. <laughs>
Happy to serve.
Hold up!
Ay, hold up!
Labas nyo! Ang laman ng ka!
Sir! Sir!
Hold up!
Sir!
Super Mamshie, tulong! Tulong! Hinahold up kami!
<laughs> Sorry. Sorry, hindi ko trabaho yan. <laughs>
Ah! Sandali! Eh, di ba superhero ka? Tulungan mo kami!
Don't tell me how to do a job! Kasalanan ko ba hindi mo kaya pagtanggol yung sarili mo, ha?
Gina! Bilisan nyo!
Ay! Sige na, sige na, sige na, ito na!
Teka lang, sir! Teka lang, sir!
Ito cellphone niya, oh!
There you go.
Cellphone niya!
There you go.
Sir, gusto mo kape na lang, sir? Tsaka ano, sir? Ito na lang po, sir.
<laughs> Mission accomplished.
Gusto mo, ito na lang.
And I thank you.
Super Mommy!